Hello mga guys, ngayon magluluto ako ng bituka ng bangos. Mga lamang loob ng bangos. Ito yon. Yan. Bituka, lamang loob ng bangos. Ito yung mga sangkap. So ngayon maglalagay tayo ng mantika. Yan, mantika. Tapos pag uminit, yan, mantika. Lagay tayo ng mantika. Pagkatapos yung mga sangkap kapag mainit na yung mantika. Ayan. Tayo natin kumulo. Ganito yung pamamaraan ng aking pagluto ng lamang loob ng bangus. So yan, mainit na yung mantika. Ilalagay ko itong mga sangkap. Yan. Nakalagay na yung mga sangkap. Tapos lagyan natin ng, anong tawag ka?
Magic.
Magic sarap. Yan. Sunod, budburan natin ng paminta. Pamintang durog. Yan. Tanggal ang lagnat pag kinain mo ito. So, mix up natin. Yan. Ayan. So ngayon, dahil luto na yung mga sangkap, ilagay natin yung bituka ng bangos. Yan. Yan. Bituka ng bangos. Hayaan lang natin silang ganon. Yung mga sangkap nandun sa ilalim. Hindi na natin gagalawin yan. Yan, ganyan lang yan. Tapos lalagyan natin ng asin. Yan, kunting asin. Yan. Tapos para hindi maging maputla, lagyan natin ng toyo. Yan. So hayaan na natin siyang maluto. Yan, hayaan na natin siyang maluto. Nakatimpla na yan.
Takpan natin ng mga ilang minuto. Ayan. Tapos hinaan natin yung apoy. Ganyan lang. So yan, kumukulo na. Hintayin natin ano siya. Medyo kumunti yung sabaw. So takpan natin uli. So yan na guys. Medyo malapit ng kumunti yung sabaw niya. Saka natin hahanguin. Ayan, maluluto na. Lamang loob ng bangus. Ayan. Maanghang, maanghang siya. So, tingnan natin kung okay na. Ayan. Okay na. Solve na naman ang ating hapunan. Meron na namang ulam. Mura na, masarap pa. Ito yung mga ulam ng mga dukha. Kung rich ka, hindi mo alam ito. O nagkukunwari kang mayaman, hindi mo alam ang ulam na ito. Ayan, okay na yan. So, meron ng uulamin mamayang. So, takpan na natin para mamaya.